Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ibinunyag ni Dominique Roque na nililigawan niya si Sue Ramirez at masaya sa kanilang namumuong romansa. Kinumpirma na raw ni Dominique Roque na nililigawan niya si Sue Ramirez. Kabilang ang aktor sa mga celebrity na dumalo sa premiere night noong Biyernes ng The Kingdom, isa sa mga entry sa fiftieth edition ngayong taon ng Metro Manila Film Festival. Si Sue ay bahagi ng all-star cast nito, sa pangunguna nina Vic Sotto at Piolo Pascual. Nakita siya ng mga reporter sa red carpet at tinanong tungkol sa real score sa pagitan niya at ng aktres. Una siyang hiningi ng reaksyon sa tumataas na kasikatan ng Domanso, ang likhang termino para sa pagpapares nila ni Sue na naisip ng mga user ng social media pagkatapos ng kanilang viral kissing video. Noong una ay sinabi niyang masaya siya at hindi partikular na ibinigay ang status nila ni Sue, hanggang sa sinundan ito ng isang reporter ng tanong kung may relasyon na ba sila. Wala, wala. We're dating, we're dating, sabi ni Dominic. Happy naman kami together. We're going out and, ayon, kinikilala namin ang isa't isa. Nagkomento rin ang aktres tungkol sa kanila ni Dominic kasunod ng press conference ng pelikula noong nakaraang linggo. Basta masaya ako, sabi ni Sue. We're enjoying each other's company. Iyon lang ang masasabi ko sa ngayon. Nasa Siargao noong nakaraang buwan si Sue, at nag-viral ang chismis na nagde-date sila matapos mag-online ang isang video na naghahalikan sila. Si Sue ay may relasyon sa politikong si Javi Benitez, habang si Dominic ay dating engaged na sa aktres na si Bea Alonzo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.